Ginataang balaw na binayo for today's video. Kung ano man ang tawag ninyo dito dyan sa mga lugar ninyo ay pakilagay mo na lang sa comment section ko. Eto nga ang balaw na binayo ang ginagamit namin sa pagluluto ng Bicol Express. Simple lang din naman itong lutuin. Ang kailangan lang talaga ay marami kang gata at masipag kang maghalo. Matapos ngang maisangkutsa ang karne ng baboy ay ilalagay na ang pangalawang gata at hahaluin hanggang sa ito ay kumulo. Kapag kumulo na ay ilalagay na itong balaw na binayo at hahaluin hanggang sa ito ay tuluyang matunaw. Pagkatapos ay timplahan mo na ito ng mga pampalasang sangkap na naaayon sa panlasa mo. At kapag medyo naiga na nga yung pangalawang gata ay ibubuhos na natin ang unang gata. Not 1, not 2, but 3 cups of fresh coconut milk ang inilagay namin dyan. Siyempre, hahaluin na naman yan hanggang sa kumulo at kahit nga kumukulo na ay tuloy-tuloy pa rin ang halo hanggang sa ito ay magmantika. Pagmamantikain yan at kapag kagay ang kumukulo na, sinasabi ko sa iyo, ang amoy nito ay ewan ko. Inilagay na nga ang paborito kong siling green at ito nga ang siling red. Mahalang yan pero hindi namin ginayat dahil ayaw ng mga bata yan. Yun ngang tungkol sa amoy ay ayoko na lang mag-talk. Pero pagdating sa lasa ay sinisigurado ko sa iyo, taob na naman ang isang kalderong kanin namin dito dahil talaga namang napakasarap ng ginataang balaw na binayo. At yun lamang for today's video. Thank you for watching. God bless everyone.